Kalma na siya, mga bro. Kalma na siya, oh. Kaso may current pa rin. <clears throat> Ayan yung tubig dito ngayon sa Patalon, ngayong hapon. Pero kanina malakas yung alon. Buti na lang nakachamba pa tayo. Ito yung huli natin, oh. <clears throat> Yan. Golden Trevally. 2 plus kilo. Alright. So, maliligo na tayo kasi uwi na. Kasi malakas yung current.